Bago mo tingnan ang dungis ng iba, tignan mo muna ang sarili mo. Baka mas madungis pa ang ugali mo kaysa sa taong pinatatamaan mo. Isa sa mga common na ugali ng tao ay ang pag-judge sa iba. Madalas natin makikita ang mga mali ng iba, yung mga pagkukulang nila, yung mga hindi maganda sa kanila. Pero bago natin tignan ang dungis ng iba, dapat tignan muna natin ang ating sarili. Baka naman kasi mas madungis pa ang ugali natin kaysa sa taong pinatatamaan natin. Madali lang kasi magsalita at magbigay ng opinyon tungkol sa ibang tao. Lalo na sa panahon ngayon na ang daming social media platforms kung saan pwede mong i-share ang opinion mo. Pero bago tayo mag-comment o magbigay ng opinion tungkol sa iba, dapat isipin muna natin kung tama ba yung sinasabi natin. Kasi baka naman hindi tayo aware na mas madungis pa ang ating ugali kaysa sa taong pinatatamaan natin. Alam mo yung feeling na parang ang dami mong alam sa buhay, pero hindi mo alam na ikaw pala yung may problema. Yung feeling na parang ang dami mong gustong itama sa ibang tao, pero hindi mo alam na ikaw pala yung dapat magbago. Yan yung mga situation na dapat natin i-avoid. Kasi hindi natin kayang baguhin ng ibang tao, ang kaya lang natin baguhin ay ang ating sarili. Kaya bago tayo magbigay ng opinyon tungkol sa iba, tignan muna natin ang ating sarili.